Medyo umuulan na naman ho dito.
Walang bakas ng pagod o puyat sa mukha ng mga deboto na kagabi pa lang ay pumila na sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa ilang segundong pagkakataon na magbigay pugay kay Poong Jesus Nazareno. Ang nakaplano sanang simula ng tradisyon alas dose ng hating gabi ngayong Martes, mas napaaga kasunod ng misa para sa mga volunteer sa Quirino Grandstand kagabi. Si Nanay Mary Jane mag-isa lang daw bumiyahe galing Pangasinan at first time lang makiisa sa pista. Habang palapit na ng palapit sa imahe ng Nazareno si Nanay Mary Jane, mas humihigpit din ang kapit niya sa rosaryo habang pabulong na nagdarasal.
Para sa mga anak ko po. Para sa kanila itong iniwiwis ko palagi. Anak, ito si... <laughs> Ang pinagpunta ko dito para sa inyo. For the first time, kasi kayo, kasi yun ang hihilingin ko sana sa kanya po. Sana kung, sana po. <laughs> Yun lang po. Sana magabayan niya po. Pan, pan, mapagbigyan po ako. Sana po. <laughs>
Si Nanay Christine naman, buhat ang dalawang taong gulang niyang anak habang nakapila. Ipinamulat daw sa kanya ng mga magulang niya ang pananampalataya kay Jesus Nazareno, kaya maaga pa lang, nais niyang maipamana rin ito sa kanyang anak.
Kahit anong pagsubok ng buhay, uh, may nakikinig lagi sa'yo. Minsan nga instant lang, kakapray mo lang, nandyan na agad yung sagot sa dalangin mo.
Ang ilan sa mga nakausap natin, inagahan na raw ang pagpunta para hindi makipagsabayan sa inaasahang dagsa ng mga deboto mamaya. Tuloy-tuloy ang pahalik o pagpupugay sa Nazareno sa Quirino Grandstand hanggang January nine. Paalala naman ng pamunuan ng Menor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno, mag-sanitize bago at pagkatapos hawakan ng imahen. At kahit pakilala ito sa tawag na pahalik, nais nilang iwasan ng mga deboto ang literal na paghalik. Sa halip, magpunas na lang ng panyo at tuwalya sa krus at paa ng imahen. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Improve o mas pinagandang andas ang gagamitin para sa prosesyon ng Jesus Nazareno sa Huwebes. Kabilang sa mga binago ang bahagi nito na ginawang slanted o padausdos para maiwasan daw ang pagsampa ng mga deboto. Nilagyan din ng mga blower at exhaust fan ang loob ng andas para hindi na magkaroon ng moisture gaya po ng nangyari nung nakaraang taon na halos natakpan na ang imahe ng Nazareno. Sa panayam sa unang balita kahapon, sinabi ni Nazareno twenty twenty-five spokesperson Father Robert Arellano na ginawa ng tempered glass ang itataas na bahagi ng andas. Sa ganyang paraan, makakapasok daw ng natural ang liwanag mula sa mga, mula sa araw. Mas pinatibay din ang mga gulong at ibang bahagi ng andas para mas mapabilis ang prosesyon.
Ka- Kausapin natin ang Manila Police District. Nasa linya po ng ating telepono, District Director uh, Tomas Ibay. General, sir, good morning.
Yes, sir. Good morning, uh, Sir Ivan. Good morning din sa lahat ng uh, ating televiewers sa uh, Unang Balita.
Opo. Sinimulan po natin kagabi ang uh, pagpupugay dito sa Quirino Grandstand. Ano ho initially ang ating assessment sa security situation dito, sir?
Yes, sir. Very peaceful po yan. Uh, kagabi, konti lang naman po ang uh, naging uh, pumunta sa pahalik. At ngayon po, siguro sisimula pa lang pong dumami. Wala pa pong uh, two hundred po yung estimate natin ngayong umaga na nagpugay.
Opo.
So, dahil medyo maganda naman ang panahon, sigurado dadagsa na yung ating mga deboto ngayong araw.
Kailan po natin inaasahan ang peak, General, at ano ho ang isin, uh, ginagawa natin paghahanda para i-secure ang mga deboto rito sa Quirino Grandstand?
Ang peak talaga niyan bukas hanggang nine. Kaya binubuhusan po natin yan ng uh, ating security personnel magsimula po bukas ano, hanggang sa gabi ng eight. Gawa ng uh, doon na po magsisimula po yung prosesyon o magsisimula po yung misa sa hating gabi po ng eight, yung pong ang magbimisa po ay ang kardinal. Maliban po doon sa Quiapo, eh, ganoon na rin po yung security complement natin, ano, pantay na po yan para sa safety po ng lahat ng pupunta po dyan sa may grandstand.
Mm-hmm. So yung mga pulis niyo po rito, sir, wala nang alisan. Diretso na, magbabantay na hanggang sa mismong araw ng pista.
Yes, uh, madadagdagan pa po sila. Yung nandyan po ng mga nakadeploy na personnel natin, kung tawagin po namin skeletal, bahagi po nung uh, ating uh, deployment sa January nine. Pero nandyan na po sila. In fact, kagabi nandyan na po yan. Tuloy-tuloy na po yung uh, duty natin po dyan po sa may Quirino Grandstand at sa may Quiapo area.
Sir, paalala niyo po sa mga deboto, uh, may mga wag na sana magdala ng bag o di kaya yung mga kasuotan nila. Ano ho yung uh, gusto niyo iparating sa kanila, General?
Maraming salamat sa pagkakataon na uh, tungkol dyan sa pagpapaalala. Kung sakali pong umulan, ang pinapayagan lang po natin sa, ay yung pong uh, transparent na raincoat o yung poncho. Kung magdadala po tayo ng trash bag para maiuwi po natin yung basura, kasi malaking problema po yan kada meron po traslasyon, eh yung transparent lang, bawal na po tayong mag-jacket, yung na may hoodie, bawal din po yung <clears throat> paninigarilyo, yung pagdadala po ng replika ay yung maliliit lang pinapayagan natin at huwag na rin po tayo magdala ng mga Ating mga alagang hayop, sharp and pointed objects, at uh, meron din po tayong iiral na gun ban. Meron din, kaya bawal po magdala ng baril dito po sa uh, area po ng Manila. At siyempre meron po tayong uh, liquor ban within five hundred meters radius dito po ng dito po sa may uh, Quirino Grandstand at saka sa may Quiapo area. Marami po pinagbabawal at lagi po namin itong pinapaalala maya't maya na sa aming Facebook page din ito para pwede po tingnan ng ating mga deboto. Uh, magiging successful lang to at magiging payapa, lalo kung sakaling sumunod po ang ating mga deboto sa tagubilin po ng simbahan at saka sa mga pinaparating ng ating kapulisan.
Ayun nga po, General, ano, nabanggit nyo na uh, na wala naman kayong namomonitor na threat dito sa po sa malakihang uh, pagtitipon po ng mga deboto sa mga susunod na araw. Pero siyempre, nasa sa kanila pa rin. Uh, it, it is only as safe as they make it, ika nga.
Tama po yan. It is uh, everybody's concern naman po pagdating naman po sa security and safety. No? Hindi lang po ng kapulisan, hindi lang po ng mga ahensya ng gobyerno. Kaya hinihiling namin sa lahat na kung sakaling meron po silang mapansin na kahina-hinalang bagay o galaw ng tao, ay pag-alam po sa agad sa amin kasi nakadeploy naman ang ating mga kapulisan, kaya po natin binuhusan ng sapat na personnel ang Quirino Grandstand, ang Quiapo at ang ruta ng traslasyon. No? Para sa ganon, eh, meron po silang malapitan kung kanilang kinakailangan. And of course, yung medical uh, services natin nandyan po, katuwang po namin yan.
Mm-hmm.
Hindi naman po kasi ito solo na responsibilidad ng inyong kapulisan, kundi lahat po ng ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na po ang ating L G U uh, na binuhos niya ang kanyang mga resources dito po sa darating na traslasyon.
Mm. At sir, alam naman natin, hindi naman namimili yung mga masasamang loob. Kahit uh, ito'y religious activity, baka may mga manamantala. Siyempre, ingatan pa rin nila ang kanilang mga personal belongings.
Tama po kayo. Tama po kayo dyan, sir. Uh, ang hinihintay lang po ng mga kababayan natin na kawatan ay pagkakataon. Kaya hinihiling din namin ulit sa ating mga kababayan, pag-ingatan kanilang mga gamit at uh, paulit-ulit namin sinasabi at pinapaalala na huwag na po tayong magdala ng mga alahas, mga malaking halaga ng pera, kasi hindi naman ho natin kailangan ito sa ating pagpupunyagi o kaya sa pagsisimba at pagdedebosyon. Ano? Yung sapat lang ng pangangailangan natin. At uh, alam naman natin na kung sakali namang yung katawan natin ay hindi naman ganun kalakas, huwag po na po tayo makipagsiksikan. Pumili na po tayo ng oras, kagaya po ngayon kung sakaling sila po ay uh, pupunta sa pahalik, maaga sila para hindi pa mainit. Ano? Kasi pagkapananghali, mahihirapan na ho sila.
Mm-hmm.
O kaya mamayang hapon o mamayang gabi, pwede na silang pumunta. Opo.
Okay. Police Brigadier General Tomas Ibay, Director ng Manila Police District, maraming salamat po sa inyo. Good luck, sir.
Thank you very much, sir. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo sa amin. Thank you.
At ang kaligtasan po ng uh, pagtitipong ito ng ang, uh, mga susunod na araw ay hindi lamang po nakasalalay sa mga pulis, kundi sa lahat ng mga deboto na makikilahok sa pista ng Poong Nazareno. Samantala, kung kalusugan at kaligtasan ng pamilya ang dasal ng ilang deboto ng Poong Jesus Nazareno, Nazareno, mas masiglang kabuhayan naman ang gusto ng ilang nagtitinda sa labas ng Quiapo Church sa Maynila. At may unang balita live, si E J Gomez. E J?
Ivan, mangilan-ngilan na nga rin no, yung mga kapuso nating nandito ngayon sa Quiapo Church ilang araw bago ang pista ng Poong Jesus Nazareno. Samantala, sinasamantala naman ng mga nagtitinda ng mga memorabilia ang pagbisita ng mga tao rito sa Quiapo. No? Ito raw ang panahon na mga, makakabawi sila para sa mas mataas na kita.
Sa labas pa lang ng Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno, hile-hilera na ang mga nagtitinda ng mga souvenir ng Nazareno. Ayon sa ilang mga tindera, mangilan-ngilan pa lang ang mga bumibili.
Sa ngayon, matumal pa.
Pahirapan pa nga raw kung minsan ang paghanap ng maayos nilang mapupwestuhan, lalo't sinisita sila sa mga bawal na lugar. Sa ngayon, aabot pa lang daw sa dalawang libong piso ang kanilang kita kada araw.
Pag araw ng piyesta, mga twenty thousand. Kasi meron tayong mga malalaking poon, diyan tayo bumabawi sa mga ganyan. Pero mas mabenta talaga yung mga bracelet, towel. Yan yung ginagawa nila talagang pinaka-souvenir.
Dito sa loob at labas ng Quiapo Church, mabibili sa mga tindahan ang pinakamurang imahe ng Poong Jesus Nazareno sa halagang fifty pesos. Ang medium size nasa two hundred fifty pesos, habang ang large nasa three hundred pesos. Ibinebenta naman ang pinakamalaki sa halagang nine hundred pesos hanggang one thousand two hundred pesos. Ang mga kwintas naman nasa twenty pesos lang. Ang kada piraso naman ng puti at colored na panyo mabibili sa thirty-five pesos o kaya ay tatlo isandaan. May mga keychain din sa halagang thirty-five pesos at kalendaryo na ibinebenta ng fifty pesos. Meron din mga rosaryo na nasa thirty-five pesos hanggang one hundred pesos.
Ivan, pasado alas siyete ng umaga, ganito yung eksena rito sa may simbahan, no? No, ah, labas-masok kani-kanina lang yung mga kapuso natin, pero ngayon ay may ginaganap na na, na misa. Meron na rin tayong mga nakita mga kapuso natin na nakasuot, no, ng mga t-shirt na may mukha ng Nazareno at may bit-bit na mga memorabilia tulad dala ng panyo at ang mga tuwalya. Samantala, nagkalat naman yung mga nakadeploy na mga P N P personnel dito sa loob at labas nitong Quiapo Church. Mula rito sa Quiapo, Maynila, para sa G M A Integrated News, ito po si E J Gomez.
Kaugnay sa pagputok ng Bulkang Taal sa Batangas kagabi, makapanayam natin si Doctor Teresito Bacolcol, Director po ng PHIVOLCS. Director, magandang umaga.
Yes, sir. Uh, magandang umaga din po sa inyo.
Sa ngayon po ba may binubuga pa ring usok ang Bulkang Taal? Kamusta ho ang uh, monitoring ng PHIVOLCS?
Pagkatapos ng phreatomagmatic eruption kahapon ay hindi na po ito nasundan. So sana tuloy-tuloy na. Uh, for the past uh, twenty-four hours, nakapagtala po tayo ng anim na volcanic earthquakes uh, sa Taal Volcano, and kahapon nakapag-measure din po tayo ng uh, sulfur dioxide na umaabot ng four thousand one hundred eighty-eight tons per day. So right now, nasa alert level one pa rin, meaning there is a low level of unrest.
Pa Opo. Pakipaliwanag naman po, ano ba itong phreatomagmatic eruption, Director?
Uh, itong phreatomagmatic eruption, um, nangyari ito when magma interacts with water, um, causing explosive steam-driven uh, blast.
Oo.
Uh, yun yung nangyayari. So, i-differentiate natin ito sa phreatic eruption. Yung phreatic eruption, these are steam-driven eruptions that happen when water comes into contact with hot volcanic materials. It could be hot volcanic rocks or hot volcanic gases.
Opo. May, may,
So, walang magma involved sa phreatic eruption. Sa phreatomagmatic, may magma involved.
may peligro ho bang dala yan, Director?
Well, kapag masyadong mataas yung uh, uh, plume, for example, nung December two, umabot ito ng two thousand eight hundred meters, uh, may kasama pong abo yan.
Opo.
And uh, kapag napadpad yung abo sa mga communities, eh, pwede pong, uh, lalo may problema sa baga, pwede pong ma-irritate yon.
Ah, opo.
Pero kahapon, nasa six hundred meters man lamang, and most likely kapag may abo man, nasa Taal Volcano Island lamang.
So hindi kailangan itaas yung alert level?
Uh, hindi naman kailangan itaas yung alert level.
Okay. Maraming salamat po, PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Ingat po!
Maraming salamat din po.
Bukod sa pista ng Poong Jesus Nazareno, pinaghahandaan din ang Dinagyang Festival sa Iloilo City at Ati-Atihan Festival sa Aklan. May unang balita live si Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V. Zen!
Igan, walong competing tribes ang magpapakita na naman ng mga makukulay at makahulugang performances sa Dinagyang Festival ngayong taon. Ilang linggo bago ang highlights, pinaghahandaan na rin ng pulisya ang pagpapaigting ng seguridad dito sa Iloilo City. Isinusulong ng Iloilo City Police Office na magpatupad ng signal jamming sa highlights ng Dinagyang Festival twenty twenty-five sa January twenty-four hanggang January twenty-six, twenty twenty-five. Nagpadala na ng sulat ang I C P O sa Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated kung saan nila ipinaliwanag na layunin nito para mas paigtingin ang seguridad at maiwasan ang anumang uri ng banta sa mga manonood at bisita.
Hindi man gid na siya uh, the whole day nga kung uh, may ara kami, we were aided by signal jamming. So siguro mga certain Uh, certain hours or uh, certain time and uh, certain areas lang diri nga ma-jam so that we can avoid uh, ang mga incidents of terrorism nga with the use of cellphone as uh, the initiator sa pag uh, pa, ano sa mga devices.
Hindi naman pabor si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa inirekomendang signal jamming sa Dinagyang kung wala rin naman daw device ang pulisya.
Gusto niya nga i-avoid ang mga natabo to nga ang iba hindi makontak, no? Kag not only ang Iloilo City, even ang mga neighboring uh, towns affected, even uh, up to the Guimaras.
Ayon sa P R O six, mayroon silang signal jamming device pero nagpapatuloy pa ang assessment kung kakailanganin nga ang signal jamming sa Dinagyang celebration. Matanda ang walang signal jamming na ipinatupad noong Dinagyang twenty twenty-four. two thousand police personnel ang ide-deploy ng Police Regional Office six sa Dinagyang Festival twenty twenty-five. Apat ang magsisilbing judging areas ngayong taon, ang Iloilo Freedom Grandstand, Iloilo Provincial Capitol, Mabini Delgado at Quezon Ledesma. Walong tribo ang maglalaban. Sa Biyernes, January ten, sisimula ng opening salvo sa Iloilo Freedom Grandstand. Magpapatupad ng traffic rerouting ang mga otoridad. Mahigpit din ang ipatutupad na seguridad sa Kalibo Señor Santo Niño Ati-Atihan Festival twenty twenty-five sa January eighteen hanggang January nineteen. one thousand seven hundred naman ang mga pulis na ide-deploy roon. Igan, maliban sa nasabing judging areas, may iba't ibang uh, uh, aktibidad rin na gaganapin dito sa lungsod. Kooperasyon naman ang panawagan ng mga otoridad sa publiko para sa mas ligtas na Dinagyang Festival twenty twenty-five. Igan?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V. Inilatag na ng lokal na pamahalaan ng Cebu City ang mga pulisiya kaugnay naman sa nalalapit na kapistahan ng Sinulog. Mahigpit na pinagbabawal ang pagsagawa ng anumang entertainment sa kahabaan ng prosesyon. Bawal din ang street party sa bisperas at sa mismong araw ng Sinulog sa January nineteen. Magpapatupad naman ng liquor ban sa January eighteen. Saklaw ang mga daraanan ng prosesyon simula six P M hanggang eight P M. Muling ipatutupad ang liquor ban mula twelve oh one A M hanggang ten P M ng January nineteen sa mga lugar na nasa loob ng three hundred meter radius ng ruta ng Sinulog. Pagbabawal din ang paggamit ng mga boteng maaaring mabasag. Ayon kay Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia, hindi magpapatupad ng signal shutdown o jamming. Muli magpapakalat ng mga pulis at sundalo sa iba't ibang panig ng lungsod.
Pinakakaraniwang claim mula sa PhilHealth ang low-risk pneumonia. Noon hanggang nineteen thousand five hundred pesos lang ang sagot ng PhilHealth dyan, pero simula nitong January one hanggang twenty-nine thousand two hundred fifty pesos na ang sagot ng PhilHealth. At isa lang yan sa kabuang siyam na libong case rate o samot-saring mga sakit na saklaw ng bagong round ng pagtataas sa halaga na sasagutin ng PhilHealth.
Kung matatandaan niyo po, noong February of twenty twenty-four, nag-increase na po tayo ng thirty percent. And ngayon po, bago natapos ang taon, ay nag-increase po tayo ng another round. This time, fifty percent naman po sa around nine thousand packages starting, um, January one admissions.
Higit fifty percent naman ang dagdag benepisyo sa ibang mas malulubhang sakit, kabilang ang kidney transplant at ang angioplasty para sa atake sa puso.
Nung pong ating kidney transplantation package na dati po ay six hundred thousand, ngayon po ay aabot siya ng eight hundred to two million, uh, benefits package po. Yung tinatawag na angioplasty na around thirty thousand benefit pesos ang ating package, ngayon po ay aabot na siya sa five hundred thirty thousand pesos.
Malaking bagay ito para sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa PhilHealth para sa pangangailangan medikal. Pandugtong buhay pa para kay Evelyn Valdez na dalawang taon nang umaasa sa PhilHealth para sa kanyang dialysis. Bagong pag-asa ang mas murang kidney transplant dahil bababa ang kanyang pag-iipunan at kailangan na lang ng donor.
Sana, eh, sana makapag-transplant. Hindi ako mawawala ng pag-asa. Ito nga, nilalakas ko lang loob ko.
Simula ngayong taon, may benepisyo rin ng PhilHealth para sa outpatient o mga naisugod sa ospital pero hindi kinailangang i-confine.
Yung pong mga pasyente na nadadala sa emergency room pero hindi na-admit, wala po silang mga benepisyo before. Pero ngayon po, we came out already with an emergency care package na hindi kinakailangang ma-confine, i-cover at babayadan na rin po natin siya.
Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Inaproba ng National Human Settlements Board o N H S B ang mas mababang rental cap o hangganan na pwedeng itaas ng upa sa bahay. Kung hanggang magkano, alamin sa unang balita ni Dano Tingcungco.
nineteen ninety-three pa nangungupahan si Lea sa kwartong ito sa Quezon City. Ang buwanang upa niyang nagsimula sa one thousand five hundred pesos, ngayon nasa two thousand five hundred pesos na. Pero yung two five na yan, tatlong taon na rin ang tagal. Hindi naman daw basta-basta nagtataas ng upa ang kanyang landlord.
Kung i-renovate siguro na pagandahin, okay lang naman siguro na taasan. Pero kung walang may nagbago, pag-usapan <laughs> siguro.
Pero kung sakali mang magtaas ng upa ang kanyang landlord, merong bagong alituntunin dyan ang National Human Settlements Board o N H S B. Inaprubahan na kasi ang resolusyon para sa mas mababang rental cap o hangganan ng pwedeng itaas ng upa para sa mga mas mababa sa sampung libong piso ang buwanang renta. Mula sa dating four percent simula ngayong Enero at sa buong twenty twenty-five, magiging two point three percent na lang ito. Ibig sabihin, sa halimbawang ten thousand pesos na buwanang upa, hanggang two hundred thirty pesos lang ang pwedeng itaas ng landlord at hanggang isang beses lang sa isang buong taon.
It only applies to an existing renter who will extend or renew his rent in twenty twenty-five. So kung ang renta mo, for example, nag-end ng January thirty-one, tapos gusto mo pang mag-continue nung iyong pang-, pag-upa doon, ang pwede lang itaas doon sa renta mo, maximum two point three percent. Pero pagdating ng January thirty-one, umalis ka na doon sa unit na, na yon, pwede nang paupahan yung unit na yon ng more than two point three percent higher than the previous rate. It will benefit our lower income group. Kasi karamihan ng mga lower income group na nangungupahan.
E paano kung para mapataas ang aumento sa upa, e palayasin na lang ng landlord ang tenant niya at kumuha ng bago? Bawal yan, sabi ng N H S B.
The Rent Control Act kasi is very clear. Hindi ka pwede magpalayas lang <laughs> ng tao dahil hindi kayo nag-agree doon sa renta. Kasi pwede sabihin ng landlord, okay, tataasan ko to, ayaw mo, papalisin kita. The law is there to protect them. Kaya nga, nag-set yung law natin na dapat may cap tayo na sineset. So, puwersado yung, yung landlord na hanggang doon lang niya itataas yon. At kung itinaas niya yon, then dapat correspondingly, yung nangungupahan, he should be willing to also accept, provided it does not breach yung rental cap of two point three percent. Kung hindi magkaintindihan ang mga partido sa barangay, they can actually file a court case. And if found guilty, ang batas is very clear. Between twenty-five to fifty thousand ang penalty or imprisonment of six months plus one day to maximum one year or both.
Okay lang siguro, basta wag lang yung hundreds, ay thousand na yung tataas.
Para naman sa nagpapaupa ng bahay na si Janet, wala naman daw problema kung mas mababa ang kailangang aumento.
Kumbaga pinagdaanan ko na yun, eh, na naging renter ako, eh. Mahirap. Kung maganda naman yung ano ng renter mo, bakit mo pa oo, bakit mo pa gaga kaysa naman layasan ka, 'di ba? Na wala talagang binayad. Oh, mas maganda yung gano'n.
Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.